Ko po ng cake. Ngayon po. O, ito po guys, sindihan ko na po ang cake. Sindihan ko na po guys para patayin ko na po. O.
Para mahabang buhay.
O, para mahaba ang buhay guys. O. Yan na po.
Oh.
Patayin ko na po.
Wish.
Wish sana guys, tataas pa yung edad natin bilang kasunod na panahon guys. Sana guys, patayin ko. Yan na po guys. Ano, sasayaw tayo? Okay na ba? Yan na guys, ito po yung birthday ko ngayon na araw, May 20. Ano yan? May 20 guys. Yan na po. Yan na po. Yan. Oh.
Yan po yung bagong bahay namin ni Rico Pornea, guys.
Oh. Ito mahal.
Ito po yon. Yan, smile ka. Baka kasi naka-video yan.
Ah.
Smile ka, mahal.
Okay na, di ba?
Sana magbabago ka. Sana maging mabait ka palagi.
Pindutin mo na yun. Pindutin mo na. Pindutin mo na yun, yung kuan. Okay na, sasayaw na tayo. Okay na. Pindutin mo, i-off mo. What's up mga idol?
Sana po guys.
Birthday po ngayon, may mga lobo po.
Pakitingin naman po guys.
Mga paps, ito po oh.
Please lang po guys.
Lobo ko. Oh.
Para po updated po kayo sa aking mga video guys.
Oh, happy birthday. Oh, yan po paps.
Yan.
Ano po.
Rico po niya, happy birthday po.
Oh. Thank you so much. Salamat. Oh.
Happy birthday po.
Oh, yan po mga balat.
Sana bigyan ka pa ng mahabang panahon, mahabang year, maraming maraming birthday na darating po sa'yo.
Birthday. Oh. Yan po si Lorena, Kasipong Vlog.
Sana po guys,
Si Lorena.
magtagal po tayo sa pagsasama po guys.
Oh, yan po, paps.
Siya po yung kapartner ko ngayon guys sa buhay.
Yan po. Oh.
Sa
What's up mga paps?
lugar ni Rico at saka lugar namin po guys.
Ito po kaps. Yung pong handa ko po.
Sa Zamboanga at saka Ozamiz po guys.
Oh.
Ito na po guys, konting handa namin guys.
Yan lang po paps. Oh. Yan lang po yung handa namin. Kunti lang. Yan paps. 40 na po edad ko. Oh. Salamat po paps. Good afternoon po. Ito lang po yung handa ko po guys. Ito pong pansit,
Simple.
humba, kanin, yan guys, soft drinks, yun, manok, pinirito, at saka yung cake guys. Happy birthday. 40 na po yung edad ko guys. Yan na po guys, oh. Yan po. Yan na po yung handa ko guys. Konting ano lang guys. Handa po. Yan na po guys.
What's up mga paps? Ngayon guys, ano po ako ngayon, birthday ko po ngayon, May 20. Yung edad ko is 40 na po. Ngayon guys, may konting handa po ako dito. Ipakita po ko sa inyo po ito guys. Pasuyo na lang pag-subscribe sa channel ko guys, para updated po kayo sa sunod na upload na video. Ito po guys, ito lang po yung handa ko guys. Ipakita ko po ito guys.
Ano to? Binidyo mo to?
Nag-video mo. Bila.
Oh. So, yan lang.
Kaya na yan. Tama na yun.